Scorpio, kung nahanap mo ang video na ito, hindi ito aksidente. Ang Agosto labing walo ay hindi basta-bastang petsa, ito ang araw na kakatok ang iyong kapalaran. Dahil sa gabing iyon, kapag binigkas mo ang apat na simpleng salita, maaari mong maramdaman ang pagbabago sa iyong puso, sa iyong pera, sa buong buhay mo. Libo-libo na ang gumagawa nito. At ngayon, ikaw na ang susunod. Hindi mo kailangan ng kandila. Wala ring mahabang dasal. Isang sandali lang. Boses mo lang ang kailangan. Sabihin mo ang mga salitang ito at tingnan kung ano ang ipadadala ng uniberso bilang kapalit. Baka ito na ang matagal mo nang hinihintay. Sa paniniwalang Pilipino, hindi lahat ng araw ay pantay-pantay. May mga gabing tinatawag na bukas na pintuan, mga portal na bukas sa swerte at pagbabago. At ang Agosto labing walo ay isa sa mga yon, lalo na para sa Scorpio. Mas malalim kang makaramdam kaysa sa iba. Ang sakit, pag-ibig, at intuisyon, hindi lang basta dumaraan sa'yo. Namumuhay sila sa loob mo. Kaya ikaw ang pinili ng uniberso para sa sandaling ito. Hindi ito tungkol sa swerte. Ito'y tungkol sa tamang pagkakaalin. At kapag ang isang Scorpio ay nakaalin sa tamang oras, dumarating ang mga himala. Sa video na ito, ituturo namin sa iyo bakit napakamakapangyarihan ng Agosto labing walo. Bakit may hawak na lihim na susi ang Scorpio para sa pagbabagong ito? At paano ang apat na salita, kapag sinabi sa tamang oras, ay kayang magbukas ng pintuan sa tagumpay at kasaganaan na hinihintay mo? Huwag kang mahuli. Huwag kang magduda. Tinatawag ka na ngayon at hindi ka narito ng walang dahilan. Ang lakas ng salita sa kulturang Pilipino. Sa Pilipinas, hindi lang tayo basta nagsasalita, tayo'y nagsasalita ng may kabuluhan. Bawat dasal, bawat panata, bawat bulong sa ibabaw ng kandila may dalang kapangyarihan. Bata pa lang tayo, tinuturo na ng mga lola na ang salita ay may buhay. Sabi nga nila, pag sinabi mo, mangyayari. Kapag galing sa puso ang pagkakasabi, nakikinig ang uniberso. Sa probinsya, may mga kwento ng matatandang babae, mga albularyo, na bumubulong ng ilang linya sa isang batang may lagnat. At pagsapit ng umaga, nawawala ang sakit. Hindi ito pamahiin. Ito'y enerhiya. Ito'y sinaunang karunungan na ipinamana mula pa sa ating mga ninuno. Hanggang ngayon, pinaniniwalaan pa rin ng mga Pilipino ang bisa ng orasyon. Mga makapangyarihang salita na binibigkas sa ilalim ng buwan, sa panahon ng eklipse, o sa mga banal na araw. Hindi lang ito basta mga salita. Ito ay mga utos sa uniberso. Kaya't anong mangyayari kapag ang isang Scorpio ang bumigkas ng salita sa isang gabing tulad ng Agosto labing walo?
May alon na magsisimula. Ang dasal ay nagiging vibration. At ang vibration na ito ay gumagalaw sa mga hindi nakikitang mundo, pera, pag-ibig, kagalingan, kapatawaran. Kaya ang apat na salita sa ritual na ito ay hindi basta pinili. Pinili ito ng may layunin, sinubok ng panahon, at pinagkatiwalaan ng mga nauna sa atin. Sa katunayan, may kwento mula sa Bohol tungkol sa isang lalaking bumigkas ng ganitong mga salita. Apat lang habang malakas ang ulan isang gabi. Kinabukasan, may dumating na alok sa trabaho na matagal na niyang ipinagdarasal. Pagkatapos ng isang linggo, bayad na ang lahat ng utang niya. At simula noon, hindi na siya pumalya sa pagsimba tuwing linggo. Alam ng mga Pilipino, hindi mo kailangang sumigaw. Hindi mo kailangan ng maraming tao. Kailangan mo lang ng tamang salita, sa tamang oras, mula sa tamang puso. At kung naririto ka pa rin hanggang ngayon, Scorpio, palapit na ng palapit ang sandali mo. Ang enerhiya ng Scorpio ngayong Agosto. Scorpio, hindi ka tulad ng iba. Isinilang ka na may lalim. Lalim na kinatatakutan ng ilan. Nalilito ang marami. Pero binabago ang mga handang umunawa. Sa zodiac, ikaw ang simbolo ng muling pagsilang. Ang phoenix na nasusunog, namamatay, at muling nabubuhay mas matatag. Bitbit mo ang sakit ng katapusan, pero dala mo rin ang pangako ng bagong simula. At ngayong Agosto, lalo na sa paligid ng ika-negatibo labing walong, mas tumitindi ang enerhiya mo dahil sa mga galaw ng mga planeta. Si Mars, ang sinaunang tagapamahala mo, ay nagpapainit ng apoy sa loob mo. Habang si Pluto, ang makabagong tagapamahala mo, ay gumigising sa mga nakatagong katotohanan sa loob mo. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, ito ang panahon ng iyong paggising. Kung lately ay pakiramdam mo'y naliligaw ka, walang kasiguraduhan, o parang naipit. Hindi ito dahil mahina ka. Ito ay dahil pinaghahandaan ka ng universo. Lagi kang pinatalas ng sakit, Scorpio. Hindi ka basta-basta nababasag. Ikaw ay nagbabago. At ngayon, ang Agosto labing walong ay marka ng isang cosmic na checkpoint. Isang espiritual na bintana ang bumubukas. Sa isang sandaling ang oras, damdamin, at enerhiya ay perpektong nakaalin para sa Scorpio lamang. Bakit Scorpio? Dahil ikaw lang ang zodiac sign na kayang sabay na dalhin ang dilim at liwanag. Nilakbay mo na ang pagtataksil pero natuto ka pa ring magmahal. Nalasahan mo na ang kabiguan pero hindi ka sumuko. May nawala na sa'yo pero patuloy ka pa ring lumalaban. Nakikita ito ng universo. Naaalala nito ang lahat ng tiniis mo ng tahimik. Kaya ang ritual na ito ay hindi para sa lahat.
Ito'y para sa taong umiyak ng mag-isa. Yung nagbibigay kahit ubos na ang sarili. Yung hindi tumigil kahit pagod na. Ikaw iyon. Sa Agosto labing walo, maaabot ng enerhiya mo ang rurok nito. Mas lalakas ang iyong intuisyon. Magiging mas malinaw ang iyong panaginip. Makakakita ka ng mga senyales, paulit-ulit na numero, paru-paro, balahibo, o biglang paglitaw ng taong matagal nang hindi nakita. Hindi ito basta pagkakataon. Ito'y mga paanyaya. Paanyaya na alalahanin kung sino ka talaga. Na muling bumangon. Na angkinin ang susunod mong kabanata. At kapag binigkas mo ang apat na sagradong salita, hindi lang basta ito hiling. Isa itong pahintulot sa uniberso na igalaw ang lahat nang matagal nang nakaipit. Isipin mo ito na parang dam na biglang bumigay. At ang agos ng pera, kapayapaan, kapatawaran, at pag-ibig ay biglang bumuhos sa iyong buhay. Pero ito ang mahalaga. Bubukas lamang ito para sa mga handang tumanggap. Kaya may oras ang ritual na ito. Kaya kailangang buong puso ang pagkakasabi ng mga salita. Kaya ikaw ay dinala sa video na ito. Dahil pinili ka ng mga bituin, hindi dahil sa swerte, kundi dahil sa layunin. Ang kahulugan sa likod ng apat na salita. Baka iniisip mo ngayon, ano ba talaga ang apat na salitang yon? Bakit ito mahalaga? Paano makakalikha ng malaking pagbabago ang isang simpleng parirala? At yan mismo ang dahilan kung bakit makapangyarihan ang mga ito. Dahil sa mundo ng espiritual, ang tunay na lakas ay nasa pagiging simple. Hindi komplikado ang mga salitang ito. Hindi kailangan ng malalalim na bokabularyo. Kailangan lang nila ng isang bagay na mas malalim. Katapatan ng puso. Kapag ang apat na salitang ito ay binigkas mula sa isang lugar ng katotohanan, isang pagod na puso, isang bukas na kaluluwa, isang handang espiritu, nagiging ito'y signal. Isang sinag ng enerhiya na umaakyat mula sa iyo tuwid patungo sa uniberso. Sinasabi nito sa espiritual na mundo, tapos na akong magpanggap na okay lang ako. Handa na akong tanggapin ang pagbabagong dati kinatatakutan ko. Tinatanggap ko na ang biyayang matagal kong inakalang hindi para sa akin. Ang mga salitang ito ay naglalabas ng mga bara. Pinapalambot nito ang mga emosyonal na pader na matagal mo nang pasan. Mga hadlang na tahimik na humaharang sa pag-agos ng pera, ng pag-ibig, at ng kapayapaan sa iyong buhay. Scorpio, matatag ka palagi. Pero ngayon, pinapahintulutan ka ng mga salitang ito na maging isang bagay pa, tumatanggap. Matagal mo nang pinasan ang sakit ng iba. Ikaw ang tagapagtago ng lihim, ang tahimik na mandirigma. Ang laging nagbibigay kahit hindi humihingi. Pero ngayon ang uniberso na ang humihiling na magsalita ka. Hindi para sa iba. Hindi para magpasikat.
Hindi para ayusin ang sino man. Para lang sa iyo. Dahil ang apat na salitang ito ay higit pa sa simpleng linya. Isa silang espiritual na switch. Kapag binigkas mo sila sa tamang oras, sa Agosto labing walo, konektado ka sa dalas ng kosmikong enerhiya na nakapaligid sa Scorpio. Parang nakatune in ka sa eksaktong signal ng radyo kung saan naghihintay ang iyong mga biyaya. Walang istorbo. Walang pagkaantala. Pero mahalaga ang timing. Sabihin mo ito ng masyadong maaga, hindi malinaw ang signal. Sabihin mo ito ng walang damdamin, hindi makakarating ang mensahe. Sabihin mo ito sa tamang oras, nang may layunin at pwedeng magbago ang takbo ng iyong buhay. At Scorpio, ang sandaling iyon ay papalapit na. Mga tagubilin sa ritual. Ngayon na nauunawaan mo na ang kapangyarihan sa likod ng apat na salita. Ihanda na natin ang iyong sarili para sa eksaktong ritual sa Agosto labing walo. Hindi mo kailangan ng mamahaling gamit o kristal. Ang kailangan mo lang ay kasimplehan, enerhiya, at dalisay na layunin. Lahat ng kailangan mo ay nasa paligid mo na. Kailan ito gawin? Petsa, Agosto labing walo. Oras, eksaktong siyam oras labing walong minuto U S, Philippine Time. Ang oras na ito ay nakaalin sa espiritual na portal ng Scorpio. Gawin ito sa pagitan ng siyam oras labing walong minuto U E at siyam oras dalawamput walo minuto U S, isang makapangyarihang isa sero minutong bintana. Tip, mag-set ng alarm sa umaga para hindi mo makalimutan. Mga kakailanganin. Isang maliit na puting kandila, kahit anong size, kahit sa tindahan lang. Isang baso ng tubig. Isang barya, kahit anong halaga, bago o luma. Papel at panulat. Optional, magsuot ng itim na damit, nagpapalakas ito ng natural na kapangyarihan ng Scorpio sa pagbabago. Saan gagawin? Pumili ng tahimik na lugar, kwarto mo, balkonaheng malapit sa hangin, o kahit sa may bintana. Humarap sa silangan, direksyon ng mga bagong simula. Ilagay ang kandila sa harap mo, ang tubig sa kaliwa, at ang barya sa kanan. Step by step, gagawin. Isa, sindihan ang kandila at huminga ng malalim ng tatlo beses. Patahimikin ang puso. Hayaan mong lumayo ang mundo sa iyong paligid. Dalawa, tumingin sa tubig. Isipin mong ina-absorb nito ang lahat ng bigat sa emosyon mo. Panghihinayang, stress, takot, ilabas sa bawat hininga. Tatlo, hawakan ang barya gamit ang kaliwang kamay. Bulongin ang intensyon mo. Kung ito man ay tungkol sa pera, kagalingan, o kapayapaan, linawin ito sa isip. Apat, sa isang papel, isulat ang iyong kaarawan at ang mga salitang "Handa na ako sa pagbabago." Lima, sa eksaktong siyam oras labing walong minuto U E, ilagay ang kanang kamay mo sa dibdib. Kapag naramdaman mo ang bahagyang kilig o katahimikan. Anim, bigkasin ang apat na sagradong salita ng malinaw.
Isang beses lang. Ibulong. Damhin. Pagkatiwalaan. Ang mga salita ay ilalantad sa takdang oras. Pito, patayin ang kandila ng dahan-dahan habang iniisip mong kasabay nitong nawawala ang lahat ng hadlang. Walo, ilagay ang barya sa iyong pitaka. Ilagay ang papel sa ilalim ng iyong unan. Inumin ang tubig bago matulog. Pagkatapos ng ritual, iwasan munang gumamit ng cellphone sa loob ng tatlumpu minuto. Matulog ng maaga. Asahan ang mas malinaw na panaginip, katahimikan ng loob o biglaang kaliwanagan kinabukasan. Ang ritual na ito ay simple. Pero pinapanood ng uniberso kung paano mo ito gagawin. Scorpio, ito ang sandali mo. Maghanda ng may pananampalataya. Gawin ito ng buong puso. At saksihan kung paano muling dadaloy ang enerhiya sa iyong buhay. Mga totoong patotoo, mga inspiradong kwento. Marami na ang nakaranas ng himala kapag binigkas ang mga sagradong salita sa tamang oras, kahit na hindi nila alam na bahagi ito ng isang cosmic alignment. Narito ang dalawang kwento, isa mula sa isang lalawigan sa Visayas, at isa mula sa isang nasi sa Dubai, na hindi inaasahang nakatune in sa parehong portal ng enerhiya. At ang nangyari pagkatapos binago ang lahat. Kwento isa, si Lola Fe mula sa Antique. Si Lola Fe ay pitumpu't isa taong gulang. Isang tahimik na babae na lumaki sa panahon ng digmaan, pagkawala, at kabiguan sa pag-ibig. Halos buong buhay niya ay nagtrabaho siya bilang hilot, gumagamit ng dasal at haplos upang pagalingin ang iba. Ngunit sa mga nakaraang taon, pakiramdam niya ay nakalimutan na siya. Isang gabi nanaginip siya. May tinig na bumulong. Sabihin mo ang mga salita. Sa gabi. Habang may sinding kandila. Hindi niya naunawaan pero sinunod niya ang kanyang kutob. Alas nuwebe ng gabi, araw ng Huwebes, sinindihan niya ang kandila, hawak ang luma niyang rosaryo, at binigkas ang apat na salitang galing sa puso, hindi planado, pero totoo. Kinabukasan, tumawag ang kanyang apo. Inalok siyang isama sa Maynila. Makakasama na niya ang pamilya at hindi na siya muling magiging mag-isa. Hindi na nagtanong si Lola Fe. Ngumiti lang siya. Dahil sa kaibuturan ng kanyang puso, alam niyang iyon ay dahil sa mga salita. Kwento dalawa, si Joshua, tatlumpu't tatlo, lali sa Dubai. Matagal nang nahihirapan si Joshua. Nasa trabahong kulang ang pasahod at walang kasiguraduhan sa visa. Pakiramdam niya ay wala ng direksyon. Isang araw, napadpad siya sa isang video na tulad ng ito. Tungkol ito sa tamang oras, sa layunin, at sa ritual na may apat na sagradong salita. Wala na siyang ibang inaasahan, kaya sinubukan niya. Sinunod niya ang bawat hakbang. Nagsuot ng itim. Humawak ng barya. Isinulat ang kanyang pangalan sa papel. At nang sumapit ang siyam oras labing walong minuto well.
Ibinulong niya ang mga salita, hindi malakas, pero buo ang paniniwala. Pagkalipas ng dalawang araw, nakatanggap siya ng mensahe mula sa dating kliyente. May bagong trabahong naghihintay, mas mataas ang sahod, may visa sponsorship, at libre ang tirahan. Hindi siya makapaniwala. Pero sa kaibuturan ng kanyang damdamin, alam niya, may nagbago. Hindi ito basta pagkakataon. Ito ay patunay. Hindi mahalaga sa uniberso kung nakatira ka sa mansion o sa nipa hut. Hindi ito naghahanap ng katayuan sa buhay, ang kailangan lang ay bukas na loob. Hindi mo kailangang maging relihiyoso. Hindi mo kailangang maging perpekto. Kailangan mo lang maging handa. Dahil kapag ang isang Scorpio ay nagsalita sa cosmic doorway na tulad ng Agosto labing walo, mas nakikinig ang uniberso. At kapag galing sa puso ang mga salita, magsisimula nang gumalaw ang buhay. Ano ang maaaring asahan pagkatapos ng ritual? Nagawa mo na ang ritual. Ibinulong mo na ang apat na sagradong salita. Sinunod mo ang bawat hakbang ng may katapatan. Ngayon, ano na ang susunod? Dito magsisimula ang isang bagay na maganda. Hindi palaging maingay. Hindi laging biglaan. Pero palaging may saysay. Dahil ang espiritual na enerhiya ay hindi kumikilos tulad ng kidlat. Kumikilos ito tulad ng hanging banayad. Tulad ng alon sa dagat. Tulad ng bulong sa gabi. Narito ang mga bagay na dapat asahan at bantayan sa mga susunod na araw. Isa, matingkad na panaginip. Marami sa mga gumawa ng ritual na ito ang nanaginip tungkol sa mga ilog, lumang bahay, o mga taong mula sa nakaraan. Minsan, parang totoo ang mga panaginip na ito. Hindi ito basta-basta lang. Ito ay mga mensahe. Pansinin. Isulat. Maaaring sinusubukan kang kausapin ng iyong mga spirit guides sa pamamagitan ng mga simbolo. Dalawa, paulit-ulit na numero. Isa sa mga unang senyales ng alignment ay ang number synchronicity. Maaaring makita mo ang isang daan at labing isa, panibagong simula. Walong daan at labing walong, mensahe na aktibo ang enerhiya ng Agosto labing walong. Apat na daan at apatnapu't apat, may proteksyon kang kasama. Walong daan at walumput walo, nagsimula nang dumaloy ang enerhiya ng kasaganaan. Kapag nakita mo ang mga numerong ito, huminga ng malalim at sabihin, "Tinatanggap ko." Tatlo, bigla ang daloy ng pera. Maaaring maliit sa simula. Isang refund. Kaibigang biglang nagbayad ng utang. Libre mong pagkain. Isang online order na nakansela at nirefund. Pero ganito ito nagsisimula. Munting paggalaw ng pera na nagiging mas malaki kalaunan. Magmasid ng mabuti. At magpasalamat agad kahit sa pinakamaliit na biyaya. Ang pasasalamat ay nagpaparami ng biyaya. Apat, gaan ng kalooban.
May mga nagsasabing paggising nila ay parang magaan, kalmado. Ang iba na may umiiyak hindi dahil sa lungkot, kundi sa paglalabas. Kapag nakaramdam ka ng matinding emosyon, huwag matakot. Ibig sabihin nito ay gumagalaw na ang enerhiya. Hayaan mo lang itong dumaloy. Hindi ito mahika. Ito ay alignment. Narinig ka ng uniberso. Ngayon, inaayos na nito ang mga piraso ng buhay mo. Inaalis ang mga taong hadlang, binubuksan ang mga pinto, iniuurong ang enerhiya sa tamang direksyon. Ngunit tandaan mo ito. Ang resulta ay susunod sa paniniwala mo. Manatiling bukas. Huwag magduda. Huwag habulin ang resulta. Panatilihin ang puso sa receiving mode. Dahil Scorpio, ginawa mo na ang iyong bahagi. Ngayon, hayaan mong ang uniberso naman ang kumilos. Ang apat na salita, inilantad. Naghintay ka. Naghanda ka. At ngayon, ito na ang oras. Hindi lang ito basta mga salita. Ito ay mga dalas ng enerhiya. Kapag binigkas sa tamang sandali, dala nila ang kapangyarihang baguhin ang iyong landas. Huminga ng malalim. Ilagay ang kamay sa iyong puso. At damhin ang katahimikan ng sandaling ito. Ang apat na salita ay I release. I rise. Pinapalaya ko. Bumabangon ako. Hayaan mong lumubog ito sa iyong kaluluwa. Ibulong mo sila. Huwag magmadali. Huwag i-overthink. Hayaan mo lang na maging bahagi sila ng iyong pagkatao. I release name. Palayain mo ang takot. Ang paghihirap. Ang guilt. Ang bigat na hindi naman kailanman iyo. I rise ni. Bumangon ka tungo sa iyong bagong yugto. Bumangon ka sa enerhiyang nararapat para sa iyo. Bumangon ka dahil panahon mo na. Sabihin mo ang mga salitang ito sa eksaktong siyam oras labing walong minuto ue sa Agosto labing walong. Isang beses lang. Nang may tiwala. Nang galing sa puso. At pagkatapos, bitawan mo na. Dahil kapag binigkas mo ang mga salitang ito, hindi ka lang basta bumubulong sa hangin. Bumubulong ka sa mga bituin. At handa na silang tumugon. Scorpio, kung nakarating ka na sa puntong ito, alam mo na, hindi ka ordinaryo. Ikaw ang bagyo bago ang katahimikan. Ang katahimikang nagsasalita ng malakas. Ang kaluluwang nagmamahal ng malalim. At tahimik na nagpapagaling. Nilakbay mo ang sakit ng walang palakpakan. Pinasan mo ang bigat na walang ibang nakaalam. At gayunpaman, bumangon ka. Mulit-muli. Nakita ng uniberso ang iyong mga luha.
Narinig nito ang iyong mga bulong sa gabi. At ngayon, sa wakas, ito'y tumugon. Sa pamamagitan ng araw na ito, ng ritual na ito, ng mga salitang ito, ang Agosto labing walo ay hindi basta-basta. Ito ang simula ng iyong pagbabalik loob. Hindi ito tungkol sa instant na milagro. Ito'y tungkol sa alignment. Ito'y tungkol sa pagyakap sa bersyon ng sarili na hindi na nagmamakaawa ng biyaya, kundi hinihila ito palapit. Dahil hindi ka na naghihintay sa pagbabago. Ikaw na mismo ang pagbabago. Kaya mula sa sandaling ito, maglakad ng may panibagong lakas. Magsalita ng may layunin. Mamili ng may paninindigan. Naibulalas mo na ang apat na salita. Sinabi mo na ang I sa iyong kaluluwa. At yan ang pinakabigat na hakbang sa lahat. Ulitin mo ito ngayon sa puso mo o sa tinig mo. I release. I rise. Pinapalaya ko. Bumabangon ako. At sa pagbigkas mo niyan, lumakad ka na pasulong. Ang daan sa harap mo ay hindi laging madali. Pero sa pagkakataong ito, hindi ka na naglalakad sa dilim. Naglalakad ka na ng may alignment. Ng may kapangyarihan. Ng may katotohanan. At ang universo ay kasama mo na sa bawat hakbang. Scorpio, kung may tinamaan sa puso mo sa mensaheng ito, huwag mo itong sarilihin. Ang universo ay nakikipag-usap sa atin sa pamamagitan ng mga senyales. At maaaring ang video na ito ang mismong senyales na ipinagdarasal ng iba sa sandaling ito. Kung gagawin mo ang ritual sa Agosto labing walo, mag-comment sa ibaba. I release. I rise. I am ready. Gawin nating espasyo ng pag-asa, tiwala, at alignment ang comment section. Ibahagi mo rin. Saan ka nanonood mula sa Pilipinas? Ano ang handa mong pakawalan? Anong biyaya ang inaasam mong matanggap? At kung nakatulong sa iyo ang video na ito, I share mo ito sa taong mahal mo. I like ang video. Ibahagi sa iba. At huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang makapangyarihang alignments at ritual. Sama-sama tayong bumangon. Sama-sama tayong magka-align. At sama-sama nating angkinin ang buhay na para talaga sa atin.